Magandang araw! Ngayon, maghahanap tayo ng tatlong estudyante galing sa PCU para magsagot sa ating katanungan. Ano po pangalan niyo?
So ako po si Andrea Ayasa Dizon, BSED Filipino First Year.
May katanungan lang po ako about kay Rizal. Sa tingin niyo po ba, mahalaga pa po bang pag-aralan ang kanyang buhay at gawa sa panahon na ito?
For me, mahalaga pa rin na pag-aralan natin yung buhay at yung gawa niya kasi bukod nga sa siya yung bayani ng Pilipinas, eh, siya rin yung nagmulat or nagbukas sa mga mata ng mga Pilipino noon sa kung ano ba talaga yung mga ginagawa ng Kastila. And hanggang ngayon kasi yung mga issues na tinatalakay dun sa mga gawa niya like yung El Filibusterismo and yung Noli Me Tangere, eh hanggang ngayon nakikita pa rin natin sa kasalukuyan katulad ng katiwalian, pang-aabuso sa kapangyarihan at iba pa. So for me, eh, super mahalaga na ipag-aralan pa rin natin and mag-look back tayo dun sa ginawa niya para sa atin. Kasi if not for him, eh, baka hanggang ngayon, eh, na nasasakop pa rin tayo ng mga Kastila. And that's all. Kaya for me, mahalaga talaga na pag-aralan.
Thank you po. Ano pong pangalan niyo?
Ako si Glexa Martin from BSED Major in Filipino.
Sa tingin niyo po, mahalaga pa bang pag-aralan ang buhay at gawain ni Jose Rizal sa panahon ngayon?
Para sa akin, oo, mahalaga pa rin pag-aralan ang buhay at nilikha ni Jose Rizal dahil ang buhay ni Jose Rizal ay nagtuturo din ng mahalagang katangian tulad ng pagmamahal sa bansa, pagiging matapang, pagiging makabansa din. Ang buhay ni Jose Rizal ay nagbibigay din ng inspirasyon sa mga kabataan at sa mga Pilipino na upang magkaroon ng pag-asa at determinasyon na magkaroon ng pagbabago.
Ano pong name and course?
Sam Nicole Gatchalian, BSE.
I have a question lang. Sa tingin niyo po, mahalaga po bang pag-aralan ang buhay at gawain ni Rizal?
In other sense, yes. Pero siguro merong ibang parts ng life na hindi naman talaga relevant sa ngayon. Alam naman natin na si Jose Rizal babaero. Madalas pinag-aaralan pa rin yan. Pero for me kasi ano ng essence nun. Pero meron siyang mga works na ano, super relevant up until now. For example, yung literary pieces na yung Noli Me Tangere, pati LP, and yung other works na pa. Tsaka yung pag-stand up niya sa mga Spaniards before. Super relevant siya sa panahon natin now kasi nga corruption and all. We can halintulad yung nangyayari sa kanila sa nangyayari sa atin. So, kahit papaano, relevant pa rin si Rizal. Pero for me, hindi naman lahat ng parts ng buhay niya kailangan pag-aralan.
Sa aking mga isinagawang panayam, tinanong ko ang ilang tao kung mahalaga pa bang pag-aralan ang buhay at mga gawa ni Dr. Jose Rizal. Mula sa kanilang mga sagot, malinaw na ang ating pambansang bayani ay nananatiling makabuluhan at may malaking ambag sa ating kasalukuyang panahon. Si Rizal ay hindi lamang simpleng bayani. Siya rin ang nagbukas ng kamalayan ng mga Pilipino noon tungkol sa pang-aabuso at maling ginagawa ng mga Espanyol. Sa pamamagitan ng kanyang mga isinulat, partikular na ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo, nabigyan ng boses ang hinaing at damdamin ng mga Pilipino. Hanggang ngayon, buhay at patuloy pa ring binabasa ang kanyang mga akda na nagsisilbing paalala ng ating kasaysayan at pagkakakilanlan bilang isang lahi. Binigyan diin din na mahalaga pa rin ang pag-aralan si Rizal sapagkat ang kanyang buhay ay nagtuturo sa atin ng higit na pagmamahal sa ating bansa. Itinuro niya ang kahalagahan ng patriotismo at ng pagiging matapang sa gitna ng mga hamon. Sa pamamagitan ng kanyang halimbawa, naipapakita na ang tunay na pagmamahal sa bayan ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa, at ito ay dapat ipamana sa susunod na henerasyon. Si Rizal ay nagsilbing simbolo ng pag-asa at determinasyon para sa pagbabago. Ang kanyang mga ideya ay hindi nawala ng saysay, sapagkat maging sa kasalukuyan, nakikita pa rin natin ang mga suliranin at kaganapang maihalintulad sa panahon ng mga Kastila. Dahil dito, nananatiling relevant ang mga tinuro ni Rizal, lalo na sa pagdating sa pagnanais ng mga Pilipino na makamit ang tunay na katarungan, kalayaan, at pagkakapantay-pantay. Malinaw na hindi naglalaho ang kahalagahan ng pag-aaral sa buhay at mga gawa ni Dr. Jose Rizal. Ang kanyang mga aral ay patuloy na nagbibigay inspirasyon, hindi lamang upang alalahanin ang ating kasaysayan, kundi upang maging mas makabayan, mas matapang at mas handa sa pagsusulong ng pagbabago. Kung kaya't ang kanyang mga sinulat at pinaglaban ay dapat manatiling bahagi ng ating kamalayan at ng ating edukasyon bilang Pilipino. Kaya't sa bawat henerasyon, si Rizal ay hindi lamang bahagi ng nakaraan, kundi isang gabay tungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Ang kanyang buhay at mga ginawa ay patuloy na magsisilbing inspirasyon upang ipaglaban ang tama, mahalin ang bayan at huwag mawala ng pag-asa para sa kinabukasan ng ating bansa.